Nangati na nga nang nangati ang aking balat at hindi na rin tumitigil ang aking paghatching.
Ito nga pala ang Aisin S thirty Dust Mite Vacuum Cleaner ang gagamitin ko sa paglilinis ng aking higaan ngayon. Titingnan natin gamit itong S thirty vacuum na ito kung may madadalang gabok kahit hindi natin nakikita. Kaya ayan, simulan na natin guys. Meron siyang twenty-one thousand P A, powerful suction. Ayan, ganun siya kabilis. Kaya naman lahat ng mite sa higaan nyo ay dalang-dala.
Meron na siyang U V light sterilization and dual cup dust separation.
Ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung nakuha sa kama ko pa lang. So guys, ipapakita ko sa inyo ang nakuha ng Aisin vacuum na ito sa aking higaan at sa aking unan. Tingnan nyo kung gaano kadami na fabric. Ayan o.